Mga idol, no, magandang umaga sa atin. Ah, tingin natin, tingin. Ito yung mga bata, no, mga idol. Ah, nagbibenta sila ng basahan. Magkano to? 20? Yan, yan. Ito yan. 20 rin. Ayan. Ah, no, ganun no, mga idol, no. Ah, ganito talaga ang buhay natin, mga idol. Ang pangalan mo?
Dave.
Ha?
Dave.
Dave. Dave ang pangalan niya, idol, ikaw.
Mariel.
Ha?
JM.
JM. Anong grade?
Grade 2.
Grade 2. Ah, grade 2 pala. Hawakan mo muna.
Abiling mo, bilhin mo yan.
So, ayan o mga idol. Ito, 20. Yan din, 20. Ilang taon ka na, JM? Ha?
3.
Ilang taon ka na?
3.
Sagot!
13. Ikaw? Bakit kayo nagbibenta ng basahan?
10. Para may pangkain po sa kabukasan.
Ah, nagbibenta sila ng mga idol para pangkain nila. So, sa murang edad, bata pa lang lumalaban na ng
Sa bayan.
sa bayan, lumalaban na ng patas. Ah.
Binibili nila yan tapos binibenta.
Oo. Magkano bilhin nyo dito?
60 po.
60? 60 yan? Yan. Nakabenta na kayo?
Wala.
Wala pa? Nasaan na yung mga magulang nyo? Nasaan na?
Ano po, sa bahay po, bante-bante bata.
Ah, nagbantay bata. <laughs> Ito, bibilhin ko to ha. Oh, saan yung isa? Ito. Hindi.
Sa akin eh.
Ah, tig-isa kayo. Oh. Kasi kakabayad ko lang din ng bahay ng mga idol. Ah, hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Bayad lang tayo ng bahay. Kailangan ha. Lagay ko lang to.
Yan, gawa ng sapatos, benta na kung ano-ano
So ito mga idol, binila natin no mga idol. Ang dalawa. So, ano lang natin.
para makatulong.
Bumibili tayo para makatulong. So although no mga idol, ginagamit ko naman to. Ginagamit naman natin itong basahan no mga idol no. So bibili natin yung mga bata. So may natira pa akong 50 dito no mga idol. Ah, 20. Oh, yung 20 mo. Oh. Teka lang, baka may barya pa ako dito. Kasi kawawa naman tong ito, tayo yung ano parking. Nalaglag. Yun tayo. So, ito. Pang ano nyo. Pang sobra ko sa inyo. Oh. Ayan.
Salamat po.
Sige.
Salamat po, kuya.
So at least no mga idol, support local tayo mga idol. Produkto ng mga bata, at least nakatulong tayo kahit papaano. Ganun lang naman ang buhay ng mga idol, no? Hindi naman natin kailangan yumaman para makatulong tayo sa kapwa natin. So, yun po yung leksyon na yan. Leksyon dito. Yung iba kasi, nagrereklamo kung anong-ano nila sa buhay.
Ay, kumuha ng pera.
Nagrereklamo sila. Tapos, eh, samantalang magpasalamat pa nga tayo. Nalagay tayo sa magandang kalagayan, no, mga idol, no? Dapat magpasalamat na lang tayo. Tulad nila GM, no? Sa mga bata, no, mga idol.
Alam, meron yung mga magulang niya, papabayaan pa yung mga batang sa kalye, no?
Oo. Kaya nga po eh. So magpasalamat na lang tayo kung anong meron tayo. Yung iba kasi, hindi naman maiwasan yan yung iba kasi panereklamo. Rereklamo yung kapitbahay, rereklamo, di ba? Gumawa na lang tayo.
Mamahagi ka ng pera, namamahagi ka ng kabutihan sa kapwa.
Oo. Oo, tama, tama. Tama tayo, tama. So magandang umaga sa atin, no, mga idol. Anong habang ano, nagbabayad ako ng bahay, no, mga idol. Dito kasi ako sa bayan, no, mga idol. Bumili rin ako ng ano, ng bote, yan, no, ng bote. Bote sa dishwashing. Ano to siya ba? Maliit na negosyo ng asawa ko. Dishwashing, no, mga idol. Bumibili ako ng bote. Tapos nagbabayad din ako ng bahay sa Pag-ibig. Habang nagbabayad ako ng bahay sa Pag-ibig, may nakita akong mga bata. Mga bata na sa murang edad, nagbibinta sila ng basahan, no, mga idol, no. So 13 years old at saka 12 years old, no, mga idol. Sa murang edad nila, no, mga idol, natuto na silang maghanap buhay. So dito to idol, no, sa Naic, sa bayan namin. Ayan, no, mga idol. So ano ko lang, no, payo ko lang, no, sa inyo, no, mga idol. Pag may magbibinta ng ano, tulad ng mga produkto, so susuportahan po natin sila, no, mga idol, no. Kasi sa simpleng pagbili ng produkto, nila, no, mga idol, no, nakakatulong tayo. So iwasan po natin na halimbawa 20, ang gano'n ang presyo nila, 50. So iwasan po natin tumawad kasi pag tumawad po tayo, no, malaking kawalan po yan, no, mga idol, no, sa mga nagbibinta, sa mga naghahanap buhay na maliit na naghahanap buhay, no, mga idol, no. So yun, binilhan natin yung dalawang bata kasi naawa tayo, wala pang ligo, no. Amoy araw pa, no, mga idol, no. Ayan. Dito sa Ultra Mega. Ayan, no.
Oh. So sana may naano tayo na idol, no? May napulot tayo na idea, may napulot tayo na aral. At saka ulitin ko, sa simpleng pagbili natin ng produkto ng ating mga kapwa Pilipino, so nakakatulong po tayo. So maraming maraming salamat sa nag-ano natin, no? Nag-support sa mga followers natin, sa walang sawang nagsuporta sa page natin. So maraming maraming salamat po sa inyo. So yan po, no, mga idol. Sana na nasa ano kayo ngayon, nasa magandang kalagayan kayo, no, mga idol. <laughs> God bless po, more power po sa ating lahat mga idol.